Ilan nahuli base sa violation ng ordinance? Hindi sa breach sa
Ang sinasabi sa ordinance modified.
Opo.
Wala namang modification dyan sa muffler eh.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Ang video natin ito, tungkol naman ito sa mga naka-muffler or yung mga tambutso na binabawal ngayon dito sa Maynila. Bagkus conflict ito sa mga sinasabi ni Colonel Bosita or ni Congressman Bosita. Ito, panoorin natin yung video, pero samahan nyo muna ako, Kuya Isko Official, pakitapos ng video and Gwapong Biyahero TV. Yung ating motorsiklo hindi naka-muffler, no? So ayan. So let's go tayo, panoorin natin yung video.
Siya si Gwapong Biyahero TV, kasama niyo palagi, hindi magsasawang tumulong sa kapwa, pagmamahal niya at pagkalinga. Kapag kailangan nyo, palagi narito, tuturuan ng disiplina. Mga ka-59, ibabahagi ang kaalaman. Mahal na natin si Gwapong Biyahero, Kuya Isko Charles Francisco. Laging tatandaan, hindi ka iiwanan. Mga ka-59, siya'y palagi nandyan, handang tulungan at samahan kayo, handang magserbisyo para sa inyo, kahit na ano man ang mangyari. Kuya Isko ay nasa tabi. Halika na, samahan na natin siya. Gwapong Biyahero TV, Gwapong Biyahero TV.
Alright mga kuya, no, mga biyahero, ang ating video na ito ay tungkol sa mga naka-muffler na kung saan ay hinuhuli nga dito sa Maynila. Alright, so pinapabaklas or siyempre tinitikitan yan pag talagang may violation ang isang biyahero or ang isang motorsiklo. Okay, so actually yung sistema na yan, no, mga biyahero, mga kuya, is noon pa naman yan. Yung pagdating sa muffler ika nga na hindi mga authorized is hinuhuli or tinitikitan or binabaklas. Noon pa yan. So bagkus eh, nahinto ngayon dahil nga sa yan ay nilalaban na ni Congressman Bosita nung mga panahon niya. So kaya medyo nahinto yan kahit nga yung NCAP eh. Kanya nga lang eh sa ngayon, kaya hindi naman pinalad yung ating Congressman Bosita para pagka-senador. Eh siyempre, ando na yung tipong wala na tayong mga tagapagtanggol dito sa ating mga motorista. So bagkus eh, hindi naman kasi talaga tutuusin natin kailangan ng tagapagtanggol kung susunod tayo sa tamang batas, no? Kanya nga lang, itong sistema na ito na kung saan ay komplikado.
doon sa mga sinasabi nga or sa paniniwala ni Congressman Bosita kaysa pinapatupad na batas na ito na kung saan itong mga muffler na pinagbabawal sa kalsada or na ginagamit ng mga motorsiklo, yung mga maiingay na muffler. Kasi base na nga sa mga sinasabi ni Congressman Bosita, eh, hindi nga siya maging, kumbaga, kung hindi kinalkal yung tambutso or buo naman siya na pinalit or wala siyang sinira, ay hindi siya magiging kumbaga bawal. Maliban kung talagang pinutulan mo yung tambutso mo or kumbaga may binago ka. Alright, so ito yung video ni Isko Moreno, no, ni Mayor. Panoorin natin at makita natin kung ano ang naging situation sa mga mayroong muffler or maingay na tambutso. Alright, so ito na.
Base sa violation ng ordinance, hindi subject to sa ordinance, existing ordinance in the City of Manila. So, ipinatupad lang ng mga LESCO natin. Itong violation ng ordinance.
Yan na nga yung sinasabi ni Isko Moreno or ng mga iba nating mga kapulisan na kung saan ipinaghuli nga nila itong mga maingay ang tambutso or mga nakamuffler o sinasabi na modified na muffler. So, siyempre, pagdating dito sa situation na to, talagang marami ding umaalmos. Siguro doon sa may mga nakamuffler talaga na maiingay, eh talagang kailangan din yun na hulihin talaga or baklasin. Pero meron kasing mga tambutso na hindi naman maingay, kanya nga lang, siyempre pag sinukat mo ay hindi siya sukat doon sa tamang sukat nung panukat nila, kaya babaklasin pa rin. Kaya magkakaroon po ng talagang ika nga, ano, kontra, dahil si Colonel Bosita or si Congressman Bosita is iba nga rin ang paniniwala based sa batas, no? Naka-base sa batas na sinasabi niya na itong mga sinasabing muffler nga or sinasabing mga tambutso na modified ay hindi nga siya consider modified kung wala kang ginalaw or wala kang kinalikot sa nasabing tambutso. So ito naman, pakinggan natin yung sinasabi ni Congressman Bosita, mga kaibigan. Ito yung video.
Oh, problema ito mga aftermarket eh. Kasi ang batas na nagbabawal eh.
Opo.
Ang sinasabi sa ordinansa, modified.
Opo.
Wala namang modification dyan.
Sa muffler eh, hindi pinaliit, hindi pinaikli. So walang modification sa muffler. O ngayon, for purposes of presentation, discussion, walang RPM gauge. Pero ipagpalagay lang natin may RPM gauge. Okay?
Opo, try natin.
45 degrees, kalahating metro, baka nalobat na to. Ayan. Sige, subukan mo lang yung pakiramdaman mo kung paano ka magpatakbo ng motorsiklo. O yan, o. Abusuhin mo. At gawin mo ng kaunti. Naka-revolution pero hindi siya pumapalo ng 99.
Mga nasa 4,000 na po yun eh.
Pero sa ngalan ng tamang pagpapatupad ng ordinansa ng batas,
Opo.
dapat ma-resolve yung RPM.
Yung dapat po may gauge talaga siya dito, RPM gauge, no?
Oo. Ay kasi, unfair sa iyo yun, paano mo enforcer, eh, lakas ng revolution.
At yun na nga, yun yung ating video na napanood na kung saan talagang tungkol sa pagbabawal ng mga muffler or modified muffler sa mga tambutso ng mga motorsiklo. Okay, so please like and share po mga kaibigan. Ayan mga kuya, nandito na tayo, no? Ayan, maraming motorsiklo dito pero walang naka-open muffler dito. So ito, meron tayo isang tropa dito. Ayan, no? Si Toto Sayat. Yan, Team Sayat. Yan, so may motorsiklo din siya, hindi rin siya naka-muffler. So thank you very much po, mabuhay and God bless. Please like and share and subscribe. Kuya Isko Official.
Mahal niya at pagkalinga. Kapag kailangan nyo, palagi narito. Tuturuan na.